Hello guys! Magandang araw for today's video. Ito ay ganap kahapon, Monday. So dahil nga nakancel ang pasok ng mga estudyante, dahil nga daw ay may volcanic eruption na naman daw or baka magka-ismag na naman, kaya ayan, pinakancel ng gobyerno ang pasok dito sa Batangas. At ayan nga, kahit walang pasok ang mga bata ay kailangan pa rin bumangon ng maaga. So alas singko nga rin yan guys, hindi naman ganun kaaga. Pag may pasok, four A M ako nagigising. Pagkatapos ko nga uminom ng aking maligamgam na tubig, nagtoothbrush at naghilamos na rin ako dyan. Pagkatapos ay umakyat ulit ako sa taas at nagbihis at nagpaganda ng kaunti para naman kahit nga hindi tayo ligo sa umaga ay magmukha tayong fresh, o diba? At pagkatapos ko nga mag-ayos ng aking sarili dyan ay kinuha ko na nga itong mga barya na aking binilang nung gabi. Dahil nga wala na naman kaming kabarya-barya sa tindahan. So ayan, tinuluyan ko ng bilangin lahat at ibabuko nga sa mama. So ayan guys, pasensya na kayo, nabubulol na naman ang madam nyo. Kahirap talaga namang mag voice over. Paglabas ko nga dyan sa tindahan, ayun, nabutan ko nga si Pururot at nagwawalis na naman nga dun sa kalsada. So good job Pururot. At ayan, papunta na sana nga ako dyan sa mama, ay nakasalubong ko na nga siya sa daan kaya hindi na ako dumiretso. At ayan, nagbukas na nga agad kami ng tindahan. So habang naglalabas nga ako ng mga paninda dyan, ay ayan, bumili nga si Ate Josie. So siya ang aming buena mano. At ayan na naman nga si Pururot at nang-aasar na naman daw at baw puki daw. Ayan, so kami nga'y tawanan diyan. So fast forward na nga, pagkatapos ko ngang mag-display sa tindahan ay dali-dali na nga ako umuwi at kami ngay may lakad ni sir niyan. At ayan, ang bilis ko ngang nakaligo dyan guys, o diba? five minutes lang tapos na. At ayan, nagbihis na nga ako at for the hintay na nga si sir. Dahil nga ang bagal ko nga daw kumilos. Pero syempre, minamadali ko na yan, mga oras na yan. Tingnan nyo naman, nasa jeep na ako. Ay, ang haggard-haggard ko pa guys, halos hindi pa nga ako nakapagsuklay ng maayos dyan. Pero okay lang yan, carry lang yan, mawawagwag din yan ng hangin, o diba? At ayan, habang nasa jeep nga kami, for the video pa nga ako dyan saglit. Tapos ayan, huminto na nga kami sa Bawal at kami ay magbavan nga papuntang S M. At ayan, sa kasamaang palad, pagdating nga namin ay wala pa nga pasahero. So naghintay nga kami dyan ng ilang minuto guys. So feeling ko nga parang wala namang darating na pasahero kasi nga Lunes, walang masyadong nag-S M. Kaya ang sabi ko nga sa kay sir ay mag-jeep na nga lang kami at doon na nga lang kami magsasakay sa may Lawas. So magdo-double ride na nga lang kami para nga kami ay umabot ng alas diyes bago magbukas ang S M dahil nga kami ay pupunta ng L T O. At ayun na nga, sa mga oras nga na yan ay nasa jeep na nga kami papuntang Lawas. Tapos bababa lang din ulit kami dyan guys at sasakay ulit ng isa pang jeep papunta ng S M. So di ba guys, tatlong rides kami bago kami makarating ng S M. At ayun nga, nung nasa Lawas na nga kami, naglakad nga muna kami ng ilang minuto, papunta dun sa sakayan naman, papunta mismo sa S M. At ayan, sa mga oras na yan, nasa jeep na nga kami, o diba? Naka, nakukuha pa rin namin mag-video guys. Ganyan talaga, pag feeling vlogger tayo, o diba? At ayan, napakahagard ko talaga ng mga oras na yan guys. Ewan ko ba? At ayan, after forty-eight years, nakarating nga rin kami dito sa S M Batangas. So dito nga kami bumaba sa likuran guys, kasi nandito nga yung pila ng mga pupuntang L T O. So si sir nga pala ay magpapa-student license ngayon dahil nga hindi siya natuloy nung nakarang kumuha ako dahil nga may nagka-problema sa kanyang birth certificate.
Pero ngayon okay na, magagawa naman daw ng paraan. Kaya ayun, for the go. Kasi hindi pwedeng wala siyang student guys dahil nga lagi siyang nagmumotor. At ayun, pagdating nga din namin dyan ay medyo mahaba na rin yung pila. At for the hintay muna nga ang person dahil nga hindi pa nagpapapasok yung S M. Maya-maya nga lang din ay nagbukas na nga itong S M dahil alas diyes na, ayan, pumasok na nga rin kami dyan. At sabi ko nga kay sir ay sumabay na nga dito sa akin. Huwag na siyang pumila doon sa mga pumipila. Tapos dumiretso na siya doon sa aming kausap. Kaya ayun, pumasok na nga din kami dito. Tapos ayun, dumiretso na siya doon kay ate, yung kausap namin. Dahil nga si sir ay may problema nga sa kanyang birth certificate. So ayun, may nag-ayos naman kaya ayan, for the go na siya. At ayun nga, pinalabas nga yung mga kasama dahil nga sobrang dami ng tao sa loob. Kaya ayan, lumabas nga muna ako at tumambay nga muna ako dito sa labas. Tapos nag-C R nga din ako saglit dyan guys dahil nga ako ihing-ihi na. Ayan, for the salamin muna ang inyong madam, o diba? So that's it. Wait for part two.